Ay, ay naman.
Ako, yan naman pala.
Hey!
Welcome po, ma'am and sir. What can we do for you?
Yes, bukas kayo, no?
Yes.
Opo, bukas po kami.
Bukas na bukas. Actually, it's what we can do for you.
Ah, okay.
Oo nga.
Yes, nandito po kami kasi gusto namin gawin ang part namin for World Environment Day.
Ay.
Yes, uh-huh. Syempre, we want to make sure na nahihiwalay nyo ang mga nabubulok sa di nabubulok.
Ay! Nako, nako, nako! Lagi po namin yung ginagawa dito. Nako, hinihiwalay namin yung mga, ayun, nakita niyo may mga bulok na bulok. Nakatayo. At yung mga di nabubulok.
Opo. Yan nga po.
Ayan, ayan. Kaya ka nababangga.
Actually, may ano, hindi, may isa pa kaming rason kung bakit kami nandito. Narinig nga kasi namin dito sa sa Salon de Chika na
Yes!
Yes,
Yes! Yes!
Yes, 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 yes.
Tama ang narinig nyo. Dito sa Salon de Chika, hindi lang gupit, kulot, at manicure ang offer namin. We also have the latest and hottest
Chismis!
Ay!
Okay.
Nako, nako, nako.
Yes, quiet. At sit down muna tayo, sit down muna tayo.
Upo na kami.
Quiet. Eto na. Makinig na kayong lahat. Mm, makinig na kayong lahat, ha. Eto na. May kilala akong isang former matinee idol.
Layo, Layo yung mga laway.
Ang Chika. Okay, sorry, sorry, sorry.
Holy water yan.
Ang Chika. Naloka raw sa kanya-kanyang dating ka-love team noong minsan magsama ulit sila sa isang event. Bakit kaya siya naloka?
Eto na, Mama Not, Julie Rayver, makinig kayo. Bakit naloka?
Ah, laway, ang laway, layo tayo, layo, layo, laway.
Oh, laway, laway. <laughs> Eh, kasi nga, nang iwan daw sa ere itong si former matinee idol.
Ah?
Huh?
Why?
What?
Par, naku, parang ganito ang nangyari.
Paano?
Parang ganito?
Paano?
Parang ganito?
Sige nga. Actors in.
O, yan.
Ayan.
Guys! Guys! Thank you for coming. Dahil sa inyo, <sighs> sumakses ang aming event sa aking <sighs> dating ka-love team.
Ay, hindi nagsisync. Hindi nagsisync yung hinga. Ay, ay, nahuli na.
Tsaka ba?
Ah, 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 <laughs> ah, so, sorry. <laughs> One more time. Thank you dahil sumakses ang aming event ng aking ka-love team.
Ayun.
Hoy! Nasaan si Mati Idol? Dapat kina pa siya pumasok sa stage.
May sinok.
<laughs>
Direk? Kanina pa. Hinihila dito sa dressing room.
Ang tunog tao.
Ayaw niyang pumunta.
Hindi pwede! Tako! Palabasin niyo! Tako! Yeah!
Matinee Idol? Sige naman na, please. Let's go na. Kawawa naman si former love team niyo.
Lasing! Lasing na ako eh. Kaya niya na yun.
Cut! Oh my God. Ang gagaling ng mga ano natin ngayon, ah, actors!
Oo.
Gagaling ngayon ha.
Yes.
Dapat sana maulit sila uli next time.
O talagang tunog Mother Earth. Ayun na nga, nauna ang happy time ni former Matinee Idol bago pa matapos ang event. Kaya naman, sino kaya ang Matinee Idol na to? Asan ang clue?
Nasa...
Ay, ay, kunin natin sa mga nabubulok yung, ay, sa, sa
Yes.
Oo.
ating mga ano, sa ating mga tiyahin,
Sa dahilan ng...
Oh, asan ang clue ngayon?
ang uh, mga clue.
Ano ba kayo?
Ito naman, wala namang kape yan.
Sining... Si ano yan? Si Ningning at si Gingging.
Ay, ang gaganda ng clue.
Oh,
Si
Ay, parang mga
na.
middle age ba to?
player.
Ah?
Sino to? Anong letter ba?
Gaano ba katanda yan?
Bakit naka-colorful to? Kala niya yata pride.
May mga pangalan sila. Sila Nino at si El Nina.
Akala ko yung isa si Chucky.
Ah, malapit.
Tingnan mo, kutsilyo na lang yung kulang.
Akala ko naman, ang delubyo at ang diablo.
<laughs>
Eto na!
Ah.
Sa pangalan niya ay may letrang B.
B!
B!
As in best in no appearance.
Oh?
Appearance.
B.
Si former Matinee Idol.
Oh!
O, sino to?
Nako naman, nako naman. Sino, bulong nyo.
May B, ah.
B.
Jason Bainza.
Ay, hindi.
Okay.
B. B.
Oh my God.
Baron, Baron.
Hoy, huwag kayong ano.
Ernie, Ernie Baron?
Pwede ding Julie Anne San Jose.
Ernie Baron. Oh, pwede rin.
Pwede din.
Rayver?
Bruce.
B.
Bruce.
Rayver Bruce?
Rayver Bruce.
Ay, nako.
Ay.
O, ito na.
B, letter Bobby, Bobby, Bobby,
Sinong
B.
Bobby.
hula nyo? Ibulong nyo sa amin. Come on. Bulong na.
Ah.
Sino?
May B daw.
Ka, ka.
Oh my gosh!
Alam ni Julie Ann. Nabanggit niya na.
Parang ala...
Hoy, natatanong
Grabe!
Oh my
nga ako eh.
Grabe! Dali, ang saya-saya dito sa salon ninyo. Pwede rin ba magpagupit dito?
Ay!
Yes! Sir, ako pong maggugupit sa inyo.
Hoy!
Ay, yan, yan.
Antipatik ang to! Anong maggugupit? Di ka naman marunong maggupit. Ako ang magugupit dyan.
Hindi, marunong din siya magupit, di ba?
Ako!
Ano magugupit?
Teka lang.
Hindi ka nagugupit!
Late ka na ka pumasok, ikaw ba magugupit?
Ay, teka lang, mag-away kayo.
Hoy! Huwag ka
Ay.
Ha? Ano late mo?
personal! Teka lang, ha?
Kaya ka nagugumpok!
Ay, nako! Ay, nako, mga tiktropa!
Kaya ka na...